Hi guys! <laughs> Mga tagpan. Ah guys ah. Ubi flavor man daw ni. Gikan ko iskwilahan kay naging meeting ko sa pag-umangkon sa iyang majorette. Kay preparation sa kadayawan guys. Mm. Alang kalamit. Piting inita. <laughs> Pero mga pera gaya punta. Ah. Nga ya, paguman og meeting guys. Abot ko sa balay. Nagkabuk kong tubig. oh, di ba, nagkabuk gaya pun mik tubig diri <laughs> Mineral water na ginainom inainom guys. So dato dato namino min <laughs> no? Kaya namang tubig diri. pila ka bulan na guys lubog nya yeah. karon nagtinaw-tinaw na ya yeah. di ba lubog to nya yeah. dahag balas nya yeah. nintinaw-tinaw na yeah. nya balas nya yeah, ikaw ganahan kami ino mana asa <laughs> pagtuon ninyo na mo <laughs> muna nagpalit mig mineral water na doble ano na mga expenses ani mga pinalanta ay <laughs>